Ang pagdiriwang ng Piyesta ng Peñafrancia, pagsisimula, taon-taon, sa ikatlong linggo ng Setyembre, ipinagdiriwang ang Piyesta ng Peñafrancia na nagiging sentro ng debosyon ng mga Bicolano. Translacion, nagsisimula ang pagdiriwang sa Translacion, kung saan ang imahe ng Mahal na Ina ay inililipat mula sa Basilika papunta sa Naga Metropolitan Cathedral. Daan-daang libong deboto ang sumasali sa prosesyon. Fluvial Procession, isang natatanging bahagi ng pagdiriwang ay ang Fluvial Procession, kung saan ang imahe ng Birhen ay ibinabalik sa basilika mula sa katedral sa pamamagitan ng ilog. Ito ay sinasalubong ng mga debotong sakay ng bangka, habang nananalangin at umaawit. Kahalagahan sentro ng debosyon, ang Basilica of Our Lady of Peñafrancia ay nagsisilbing sentro ng pananampalataya at debosyon para sa maraming Pilipino, lalo na sa mga Bicolano. Maraming deboto ang naniniwalang ang Mahal na Ina ng Peñafrancia ay nagbibigay ng milagro at proteksyon. Kultura at turismo, ang Basilika ay isa ring mahalagang bahagi ng kultura at turismo sa Naga City. Ang taunang piyesta ay nagdadala ng libu-libong turista at deboto sa lungsod, na nagiging dahilan ng masiglang kalakalan at pag-unlad ng ekonomiya. Ang Basilica of Our Lady of Peñafrancia ay hindi lamang isang estruktura ng pananampalataya, kundi isang simbolo ng pagmamahal, pananampalataya, at pagkakaisa ng mga Bicolano at ng buong bansang Pilipinas.